Ang dami mo ng pagkukulang sa akin. Di mo na ako pinaglalaba, pinagluluto. Bahala ka na nga sa buhay mo.
Anak, saan ka pupunta?
Kung saan ako sasaya, sasama na ako sa boyfriend ko. Inay, ang tagal niyo nang dumating. Nagugutom na ako eh.
Pasensya na, nak, na-traffic ako eh.
Magluto ka na, inay. Nagugutom na kasi ako eh.
Nak, wala na akong oras at pagod pa ako. Baka pwedeng ikaw na lang ang maghanda para sa sarili mo.
Inay, alam mo namang di ako marunong magsaing eh. At isa pa, obligasyon mo yan bilang isang magulang na pagsilbihan ako.
Anak naman, nakita mo naman na kakarating ko lang. Pagod na ako.
Sige, Nay, itulog ko na lang tong gutom ko. Kainis!
Ah, anak, o sige, pagluto na kita.
Wag na, wala na akong gana.
O siya, wag ka nang magalit.
Inay, gumising ka nga.
Anak, bakit?
Aalis kami ng mga kaibigan ko. Ang paborito kong damit, labahin pa. Ano ba naman yan, inay?
Anak, alam mo namang busy ako sa hanap buhay. Baka pwede namang ibang damit muna ang susuotin mo.
Alam mo, inay, wala kang kwentang ina.
Anak, ang sakit mo namang magsalita. Paano mo nasabi yan? Lahat naman ng ginagawa ko para mapasaya ka.
Paano ko nasabi yan? Di mo na ako inaasikaso. Di mo na nagagampanan ang obligasyon mo bilang isang ina. Ang dami mo ng pagkukulang sa akin. Di mo na ako pinaglalaba, pinagluluto. Bahala ka na nga sa buhay mo.
Anak, saan ka pupunta?
Kung saan ako sasaya, sasama na ako sa boyfriend ko.
Kylie, bakit ka napasugod dito sa bahay ng biglaan?
Naiinis kasi ako kay inay. Di na niya ako inaasikaso.
Intindihin mo na lang ang inay mo. Alam mo naman mag-isa lang ang inay mo na bumubuhay sa'yo. Sa madaling salita, single mother ang inay mo.
Alam mo, tita, sa tono ng pananalita mo, wala kang pinagkaiba kay inay. Sasama na lang ako sa boyfriend ko.
Alam mo, Kylie, hindi mo yan mararamdaman ang bigat ng pagiging ina hangga't hindi mo ito nararanasan.
Inay, nagugutom na ako. Wala pa po ba pagkain?
Anak, kakakain mo lang, nagugutom ka na naman. Paano ko matatapos tong labahin ko? Kainis naman. Ang hirap naman ng sitwasyon ko, ang pagiging isang single mother. Ako na nga ang nanay, ako pang tatay. At kailangan ko pang magtrabaho para mabuhay kami ng mga anak ko. Totoo ang kasabihan na hindi mo mararamdaman ang hirap ng pagiging isang ina hanggat hindi mo ito nararanasan. Inay, salamat at nahanap niyo po kami. Inay, inay, patawad po sa mga nagawa kong kasalanan sa iyo. Inay, naranasan ko na po ang hirap ng pagiging isang single mom. Sana po mapatawad niyo po ako.
Magsimula tayo muli kasama ang mga apo ko.
Diyan, yun na, lumapit kayo kay lola niyo.
Ama.